Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 30 pamilya ang lumikas matapos sumiklab ang sagupaan sa isang barangay sa Moises Padilla, Negros Occidental. Patay ang dalawang miyembro ng New People's Army o NPA sa tatlong magkakasunod na sagupaan sa Barangay Macagahay sa nabanggit na bayan Martes ng umaga, June 13. Nangyari ang unang engkwentro 9:08 ng umaga sa Sitio Cupad na tumagal ng 20 minuto at sinundan ng isa pang bakbakan bandang 9:42 ng umaga. Isa pang grupo ng mga rebelde ang nakasagupa ng tropa ng gobyerno sa Sitio Mantauyan bandang 10:20 ng umaga. Na-recover ang bangkay ng dalawang NPA at iba pang armas at gamit sa clearing operations. Nakarating ng matiwasay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa South Cotabato matapos magkaroon ng technical issue ang sinasakyang eroplano. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, 9 a.m. ang schedule ng Pangulo para sa launch ng South Cotabato Consolidated Rice Production and Mechanization Program sa Banga, South Cotabato. Gayunman, nagkaproblema ang sinakyan nitong eroplano kaya kailangang bumalik ng Villamor Air Base sa Pasay City at gumamit ng ibang eroplano. Bagamat delayed ng 3 oras, binigyang diin ng PCO na okay naman ang Chief Executive. Hindi totoong nagpapabaya ang Philippine National Police o PNP sa paglaban sa iligal na droga. Reaksyon ito ng PNP sa hamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magbitiw ang buong police force dahil nagagamit lamang ito at nagsisilbing gatekeeper sa illegal drug operations sa bansa. Sa isang statement, sinabi ng pambansang pulisya na patuloy ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Katunayan, aabot anila sa 6.2 billion pesos na halaga ng illegal drugs ang kanilang nakumpiska at halos 25,000 ang arestado sa anti-drug operations mula noong Enero ng kasalukuyang taon. Hindi naman itinanggi ng PNP ang pagkakasangkot sa drug trade ng ilang mga tiwaling pulis at hindi naman anila ito pinagwawalang bahala. Walang naging aberya ang paglalayag ng barko ng Philippine Coast Guard o PCG papuntang Pag-asa Island sa Palawan. Naghatid ang patrol vessel na BRP Francisco Dagohoy ng tulong para sa fisherfolk sa naturang isla. Ayon sa kapitan ng barko na si Lieutenant Commander Mark Adrias, bagamat may nakita silang 8 dayuhang barko, wala naman silang naranasang panggigipit o radio challenge at hindi rin nila nakita ang barko ng China Coast Guard na kalimitang nakahimpil sa lugar. Ang BRP Francisco Dagohoy ay umalis sa Puerto Princesa noong Lunes para ihatid ang 5 milyong pisong halaga ng tulong sa mga mamamayan ng Pag-asa Island. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.